Ayun, magandang umaga mga kababayan, mga ka-Facebook friends and followers. So pag-uusapan natin ngayon yung kumakalat, uh, trending ngayon sa mga balita at uh, sa mga social media, no? Kung saan uh, may mga senatorial candidate na gumastos na ng almost one billion uh, para sa kanilang ads na hindi pa naman nagsisimula yung uh, campaign period for senatorial polls. So nagtataka lang tayo mga kababayan dahil bakit itong mga kandidato na ito ay willing gumastos ng ganitong halaga. Of course, pagdating ng campaign period, mas doble pa yan. So kung ngayon ay one billion na ang nagagastos nitong si Senator Imee Marcos at itong si Camille Villar, eh magkano pa ang gagastusin nila sa darating na campaign period? Ito bang pera na ito na gagastusin nila o nagastos na nila ay mababawi ba kung ito'y galing lamang sa sahod ng isang senador? Or talagang pag naging senador ka ay napakaraming benepisyo para sa proteksyon ng sarili mong uh, interes? O pwedeng uh, pagkakitaan? Perhaps. Kasi kung sahod lang ng isang senador, isang mambabatas, mahirap bawiin ito mga kababayan. So dito, uh, nagpapaalala lang sa atin na talagang ang ating mga politiko ngayon ay, uh, or indikasyon rather, na hindi na talaga serbisyo publiko ang habol ng mga ito. Hindi na yung kapakanan ng taong bayan at ng ating bansa ang kanilang isinusulong. Dahil sila mismo, hayagan naman nilang sinasabi sa Senado na sila ay tagapagtanggol ng mga individual o grupo na kanilang kinakaaniban. Ipagpalagay natin dito mga kababayan sa mga congressman na nung una ay napakainit ng kanilang uh, pagnanais na sampahan ng impeachment complaint itong si Vice President Sara Duterte dahil di umano sa mga nakita nilang mga ebidensya uh, na nag-uugnay sa katiwalian ng paggamit ng confidential fund, which nakita naman talaga natin na mayroong mga questionableng pamamaraan kung paano i-liquidate yung paggamit ng pera. Well, I'm not saying totoo, hindi. Ang uh, punto po natin dito ay yung pag-ugali o karakter nitong mga politiko natin sa ngayon. Imagine, nagsawa, nagsagawa ng isang malawakang rally ang I N C sa buong bansa. I am not against or in favor with the I N C rally. Ah. Ito, pag-usapan natin ito yung mga politiko natin. Nung nagsagawa ang I N C ng rally, in support to the statement of uh, President Marcos na waste of time lamang ang pagsasampa ng uh, impeachment complaint laban kay Sara Duterte, ay isinulong nila ang pagsuporta. Kaya sila ay nagsagawa ng rally sapagkat sabi nila ay uh, hindi sila pabor sa impeachment complaint na susulong bilang uh, pagsuporta na rin sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, nung nakita nitong mga congressman natin na naging uh, matagumpay yung isinagawang rally, abay umurong at nagbago ang kanilang desisyon na hindi na ituloy ang impeachment complaint. Sapagkat sila ay natakot sa posibleng maging uh, consequence kung ito itutuloy. Maaring sila ay mawalan ng boto galing dito sa I N C. So I am not saying again na mali o tama ang I N C rally. Pero ang sinasabi ko rito yung paninindigan ng ating mga politiko na supposed to be ay nandyan sila para pairalin o unahin ang kapakanan ng bayan, interes ng bayan at ng ating mga kababayan. Pero ang nangyari, no? Di ba may kasabihan, our friendship will end when my duty begins. But now our congressman, ang kanilang motto, bahala ang taong bayan kung ang boto ko na ang at stake. Di ba ganun na ngayon? Natakot kayo dahil baka mawalan kayo ng boto. Nasaan ang prinsipyo? Abay, mas mataas pa ang prinsipyo ng mga men in uniform na binabastos nyo at sinisigawan nyo tuwing kayo ay may hearing dyan sa Kongreso at Senado. Mas may prinsipyo pa ang mga men in uniform. Pero kung ipahiya nyo, kung sigawan ninyo, ay ganun-ganon na lamang. Dapat, kung talagang para sa bayan kayo, regardless kung magalit sa inyo ang ibang grupo, sapagkat nakatayo kayo para sa interes ng taong bayan. Kayo mga kababayan, pagtitiwalaan ba natin ang mga ganitong politiko na siyang uh, mamumuno sa ating bansa, sa ating bayan? Again, ha, I'm not against with the rally, I'm not in favor, I'm not against with the impeachment, I'm not in favor. Pero dito, against ako sa mga estilo ng ating mga congressman na nagtatapang-tapangan pero takot mawalan ng boto. Sayang ang mga pamamahiya na ginawa nyo sa mga men in uniform na naging resource speaker nyo sa Senado. Mas mataas pa ang paninindigan at prinsipyo ng mga taong ito na ipinahiya ninyo, pero mauuwi lang din pala sa wala dahil takot kayo na mawalan ng boto. Kaya mga kababayan, hindi ako nananawagan, pero maging mapanuri sa mga mapag-imbot, mapagkunwari, mga kandidato ngayong darating na eleksyon. Tumindig para sa ating bayan, tumindig para sa ating kinabukasan. Maraming salamat po at magandang umaga.